Diyan na po, sir. Diyan na po yung scope.
Kasi mga iba nakamotor. Saan ba yung scope?
Kita natin ito ay.
Kung nangangailangan ng tow truck, paki 10-5 na lang para paki 10-4 na lang. Kaya lang ay walang helmet, oh. Saan yan? Eh. Kasi. Oh. Eh. Oh. Ano, malabo yung ano mo, radyo. Ayaw bumigay. Yan, ano yan? Ayaw bumigay. Yung radyo, sir, ni Rodriguez, nagluloko.
Kunin nyo nga rin ito mga to. Kunin nyo nga to.
Karga na natin ito ng buo, pare. Angat mo, angat mo, angat mo. Angat mo, tuwad, tuwad. Pisilin mo dyan, yan. Oh, tuwad mo. Ah, puro kayo action.
Wala ninyo, pabayaan mo na kung saan saan man dyan. Ba't tayo may ngilam dyan? Sa City Hall naman yan, huwag kang ano dyan, pabayaan mo.
Sa kabila. Sa kabila.
Magandang umaga sa inyong lahat. Nandito tayo ngayon sa may kanto mismo ng Scout Tuazon sa kanitong Scout Borromeo at sakop ng Quezon City. Nandito ngayon ng Special Operation Group ng MMDA sa pangunguna ni Sir Gabriel Go. At dito nakita nyo naman sa video yung mga kariton, yung mga food cart na dito lahat ng kumpol-kumpol. Ayon sa mga napagtanungan ko, dito sila nag-aasimbol ng mga kanilang mga paninda. Yun nga lang, nasa maling lugar. Nahaharangan nila itong kahabaan ng kalsada.
Nandito ngayon ang team ng MMDA upang ipagpatuloy ang matagal ng layunin ng ahensya na linisin ang kahabaan ng mga kalsada sa Kalakhang Maynila. Ganun na rin yung kahabaan ng mga sidewalk or bangketa na kung saan daanan ng mga tao. Nawala na rin yung mga food cart dito sa pinakakanto. So ito na ngayon ang resulta after 8 minutes. Yung iba na kumpiska ng mga gamit ng mga nagtitinda rito or yung gamit ng mga push cart or food cart bilang warning dahil sa pagbabalik ng team or ng MMDA at nandito pa rin sila pakalat-kalat or kumpol-kumpol dito sa kahabaan ng kalsada ay makukumpiska na ang kanilang mga kagamitan. Nasa kahabaan pa rin ng Scout Borromeo ang team at ito matitikitan or maahatak yung nakahambalang dito sa sidewalk. Yung isa lang ang nasampa dahil andito na yung may-ari ng motor. Yung kalahati ng kotse nasa sidewalk, yung kalahati nasa kalsada.
Wala talagang tao, boss.
Walang tao.
Oo, wala tao. Wala talagang main driver, walang driver.
Oo.
Oh, iniwan talaga dito.
Ito naman yung katabi ng puting kotse kanina, yung nahatak na. Dito sa kabila, magandang tingnan pagka-aware na sila sa mga batas trapiko. Tingnan yung sidewalk.
Okay, tara.
Hanggang doon, no? Hindi na nila naharangan yung bangketa. Nandito tayo ngayon sa may kanto ng Scout Madriñan, sa kanitong Scout Ibardolasa. At ito, may nahatak dito sa pinakakanto.
From 11th Jamboree, kumaliwa ang team dito sa may kahabaan ng Kamuning Road. Palabas ito ng EDSA. So matitikita na lang at ipaayos yung kanyang sasakyan. Dito naman, hindi lang natin nakunan, manakahamba lang yung gulong dito sa sidewalk. At ito, nakumpiska na yung iba. Ito na lang ang pinatatanggal. Yung mga ibang gulong, kinumpiska para warning. Dahil pag nadaanan sila ulit dito, ay kukumpiskahin na yung mga ibang gulong dyan. Dito naman sa kabila, ito may nahatak na. Isa lang itong kotse na ito na nakalabas sa sidewalk. Yung iba, okay naman na. Ito, ano lang eh, kumain lang ng konti. Pero makakadaan na yung tao. Hindi katulad itong isa talagang harang. From Kamuning Road, nag-cross lang ang team dito sa may EDSA at nandito na ngayon ang team sa may kahabaan ng Kamias Road. At natikita nitong mga ibang motorcycle na nakaharang dito sa sidewalk. Dahil ang pinaka-sidewalk mismo, magmula dyan sa poste. Ngayon, ito naman yung sakop ng mga motorsiklo. Dapat na ipasok nila dito ng konti. Meron namang i-adjust dito, hindi pa nila sinagad. At nakapila dito sa ibang motorcycle. Hindi na dapat sila natikitan. Itong isa, walang may-ari, kaya masasampa sa tow truck. Ayan, malinis na. Dapat ganyan.
Napasadahan na ito dati.
Dati mga motor.
Ngayon, tignan nyo, ang ganda na oh. Oh, ang ganda tignan.
Pinapatigil yung mga
Hanggang doon sa kabila. Nakaayos na. Oh, nakatabi na sila. Pati itong mga motor dati, dito yan nakapark. So maganda na. Bukod na lang doon sa isang kotse na yun sa sidewalk. Kaya pakishare na lang yung ating mga video dahil yung hindi pa aware sa mga ganitong pagpapark or illegally park vehicle, eh ma-aware sila na maiwasan na itong paghaharang nila dito sa bangketa, lalo na dito sa kahabaan ng kalsada. Hinatak na itong dilaw na kotse dahil ito ay tinulak nila dito sa sidewalk daw kagabi. Yan hanggang dyan, oh. Dito yung kinuha. Ngayon, wala yung may-ari dahil ipapagawa ito dahil sira. So, kinonsider na itong installed vehicle dahil nakahamba lang mismo sa sidewalk. Dapat nilagay nila sa magandang lugar or katulad niyan. Pagkatapos ng Kamias Road, bumalik ulit ang team dito sa may kahaba ng Kamuning Road at nadaanan ito. Malapit lang tayo sa EDSA doon. At wala raw yung may-ari nitong kotse. Okay, tara na. Atake na yan. Dito naman tayo sa kabila. Hindi sapat yung parking slot. Kalahati halos yung nasakop sa sidewalk. Itong motorsiklo na tikita na ito.
Ay, no, shout out.
Ah, hello. <laughs> Oh, yung natikita ng motorsiklo. Paalisin na lang itong puting kotse para mahawan na itong sidewalk. From Kamuning Road, kumaliwa ang team dito sa Scout Torillo.
Yeah, kuhanin nyo na lahat yan.
Laki ng ano, no parking sign, Mabuhay Lane. Ay, dito, ang dami pala dito. Hanggang doon, no? Sa kabila ng malaking no parking sign doon. Doon talaga lahat sila nakapark. Yung nadaanan natin dito sa unahan, may matitikitan at mahatak.
Yun, may hatakin na. Nakausli yung uso. So ito pala, mayroong graduation dito. Pero, ang issue dito ay illegal parking. Walang coordination sa barangay. Kamuning Elementary School pala ito. So hanggang ang haba, hanggang doon, no? Ando na yung team. Malamang kukulangin ang tow truck dito.
Kasi wala naman po coordination sa MMDA, saka sa barangay. Ito po, mabuhay din po.
Pwede pong makiusap.
Nakita niyo, mabuhay din.
Kasi yung namin, ito yung kinuha nila.
24/7 po, bawal po pumarada dito.
Ang dami-dami naman nakapark dito. Bakit po yung sa amin ang inuna? Ha, sir? Bakit po yung sasakyan po namin ang nauna sa dami-dami na nakapark dito?
Ano po? Ang alin? Ayun nga po, nakatuna nga po iba eh.
Ha?
Hindi mo nakikita?
Eh, paano po itong iba?
Titikitan po natin.
Paano po, magkano po yung ticket niyan?
Titikitan po namin.
Pwede bang bayaran na namin itong ticket kasi ito naman ang driver?
Ganito po. Pag may driver po, ang penalty po is 1,000.
Okay.
Ngayon, pag wala pong driver, 2,000 po ang multa nun, unattended.
Okay. Pwede po namin bayaran ngayon.
Ano po yun sa bayad center po at saka sa So, wala pong bayaran dito sa kalsada.
So, ibig sabihin, kailangan... Ah, okay. Saan po yung bayad center po? Pwede po namin malaman.
Ngayon po,
Okay.
doon po sa office namin sa MMDA.
Isa pa pong question.
Ano po?
Ang dami pong nakapark niyan. Pwede pong hulihin lahat yan para naman fair sa amin, di ba po? O, sige.
Basta nasa mabuhay din po. Yung nasa loob po, hindi na po kasama yung sa loob.
O, ang dami po niyan. Ang dami po niyan hanggang doon, ha?
Yung nasa kanto, tinikita na po. Yung nasa kanto, ano?
So, hanggang doon sa may eskwelahan. No, sir? Kasi unfair naman na nandito lang yung office namin, yung sa amin,
Sir, nakita nyo, puno na yung tow truck namin. Ayan, no?
kinuha. Ang dami-dami nakapark, oh.
Ang tow truck. Ha?
Ang dami nakapark.
Yun, hindi na makukuha kasi wala nang tow truck.
Lahat po dapat makita namin na ano nila, ha? Para fair naman. Kasi ito lang office namin, kinuha sa amin.
Tikitan lahat na nakaparada na yan sa Scout Toribio. I repeat, tikitan daw lahat na nakaparada.
Lahat ng sasakyan naka-illegally park, kaliwa't kanan, matitikitan at mahahatak.
Ang ano lang dapat, pag pumarada, dapat sa loob.
Yung lahat ng tropa, punta na kayo dito. Yung mga maninikit, tikita na natin lahat ng mga nakaparada.
Ang iba, matitikitan na lang dahil kulang na yung tow truck.
Meron na, sir? May ticket na yan? Oh, yun. Sigaw pala eh. Nice, go.